one thousand square meter yung kinuha niya.
Hmm.
Branch niya, di ba meron na siya sa Quezon City?
Oo.
Pasay. Pangatlo daw kami silang hinuhuli kasi bawal po doon.
Dito, wag dito, may dito.
Ngayon, yun.
Ma'am, ito, nasira din po ba to? Kaya nangitim yung kuko?
Siguro, nangitim, oo. Ayun.
Diba? Oh, oh, oh yeah, oh yeah,
Binigyan pa ng sasakyan ng vlogger.
Sakit, ma'am.
Hindi.
oh.
Binigyan pa ng alahas ni Whamos.
Na, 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 na.
Parang sira na nga yung kuko dun, ma'am.
Sira na yung sa gilid na eh.
Opo, yung itim na yan. Titignan ko mamaya, ma'am, ha?
Sige, sige.
Chicheck ko. Sakit, ma'am.
Paliihin ko pa ako.
Kasi parang unahan pa lang, ano na siya eh. Parang alam mo yun.
Mama, sino ba love mo?
Ikaw po.
Bakit ako lang?
Kayo po nila, be, ate, brother, sorry madam, madikit to.
Love mo nga si brother tsaka love mo din ah, si ate tsaka ako. Pag hindi mo ako bate, ako lang ang love ko. Ha?
Kuha naman ko doon, inumin.
Sige. Sige lang.
Huwag pong saglit. Kilos na po.
Kikilos na ako kasi.
Huwag masyadong punuin para di tumulo, okay?
Kayo na, nagpapalinis din kayo.
Hindi ko na nga inaasikaso.
Ako lang naglilinis.
Ikaw lang mag-isa po, maglinis-linis din po?
Kung may inatanggal sa gilid, itatanggal ko sa kanya.
<laughs> Ah,
Wala na ma'am, di ko na maasikaso.
Hindi ako marunong mag-ano ng pusher.
sa daming customer.
Opo. Parang yung ipalilinis ko sa kanya, ipapahinga ko na lang.
<laughs>
Pero pagka may kailangang tanggalin, ako magtatanggal.
Tanggalin talaga.
Matapon niyo yung tubig, ha?
Ayusin po! Ay,
Kaya nga eh. Pati taas niyan. Mura-mura.
hindi yan natutulog ng hindi nakadantay sa braso ko.
Ah. Kaya
Kaya pag naramdaman niya ng gising ako, wala ako sa tabi, babangon na yan. Sabi ko na, yung kapal eh.
sobrang kati dyan eh.
Masakit.
Hmm, tumutusok.
Hmm.
Mama, si ate hindi pa binura yung games ka.
Anak.
Music lang. Ano na, ni. Natulog ako.
Tapos,
Pinamusic ako ni ate.
tapos,
Para matulog ako, natulog na ako.
Ang bait naman pala eh.
Ano ba?
Ang bait po pala ikaw.
Bakit po?
Kasi nasunod ka sa ate, nasunod ka sa nanay mo, nasunod ka kay Lola. Ibig sabihin, mabait kang bata. Tama po ba?
Apa.
Oo.
sorry madam ha?
Okay lang. Maalis lang yung kati. Talagang sobrang kati dyan. <laughs> Diyos ko. Di ba nung nag-message ako, ang kati na ng paa ko, sabi ko. Sobrang kati. Yung kirot-kirot na makati-kati.
Mama. Hey. T. Mm. T. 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 Oh.
Naligo na si Inday.
Nakaligo ng dalaga.
Hello, pengi. Hello, pengi salad. Ay, hindi. Bibili na ako ng merenda ko, ma. Hindi na pala.
Kapang.
Sobrang kapal na.
Mama, pambili ng merenda ko? Ha?
Di pa po ko tapos maglinis po.
Mm, gusto ko nga pambili ng merenda.
Labasan mo to ng Dutch Mill, Mikay, para mawala yung lamig.
Tsaka, i-ano mo ako ng biscuit. Mama, bilang ako ng biscuit. Ang bilang na.
Hmm. Meron pa, ma'am, ha?
<laughs>
Di pa tayo tapos. <laughs> Oh, di pa tayo tapos. Di pa pala tapos.
Ate, bilang mo kasi ako ng merenda.
Ayaw mo ba nito?
Gusto.
Hmm? Gusto mo pala eh. Ito na lang.
Ayoko nga. Kanina ko pa yung kain-kain.
Kanina, hindi ko mga nakain ito kanina.
Matamis kasi yun eh.
Tamis.
Tamis, tamis, tamis. Rere itong mais.
Okay niya sa dulo.
Rere mais.
Hmm. Hindi pwedeng basta-basta.
Nangigigil ako dun sa mais, mais. Mais, mais.
Wala. Labo nga tayong mais.
Puro mais.
Wala kang buto.
Look.
Come here.
Sobrang kate doon.
Bakit ka natatawa?
Dito, ma'am.
Doon sakit tinanggalan mo, ang kate.
Meron pa konti doon.
Kaya nga, ang kate. Sobrang kate niya.
Eh, di ba
Mamaya muna kasi.
Oo.
tataluin ko siya?
Hmm. Ayaw magpatanggal.
Tingnan mo lang.
Ibig sabihin.
Pahingahin daw.
Tingnan mo lang.
Um.
Tsaka isi-shake ko siya.
Sobrang kate niya. Ma- yung makating masakit-sakit, di ba?
Mm.
Dry skin yan eh.
Uli.
Sakit, ma'am?
Hindi. Okay lang sa akin.
Anong biskwit, Minday?
Uh, tuloy nga kita magsama ko.
Ha?
Turuan kita.
Tuloy nga kita magsama ko.
Ano yung cookies ano?
Hindi, cookies. Cookies.
Cookies slider.
Turuan ka daw kami.
Hindi. Biscuit, biscuit, biscuit.
Sakit, madam?
Hindi, kaya naman.
Parang dikit yung dress ko.
Kaya naman.
Relax mo lang, ma'am. Aba.
<laughs> Ayaw sumama.
Humapdi ba?
Hindi. Makati lang talaga.
Sensitive yung balat niya dito, ha?
Hmm. Nakadikit siguro.
Sobra.
Ganun nga daw ang dry skin ko, nakadikit.
Sorry, medyo dinidin ko kasi sobrang dikit niya.
Dikit.
Tignan mo, hindi pa buo-buo, ma'am.
Mm-mm. Durog-durog nga daw.
Cream O.
Naku, matamis din naman yan.
Mag-brush ako din.
Bali yung kuko mo dito, kapit pa.
Si Lola pa!
Ayun.
Te, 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 te.
Paano pa lang po siya.
Go! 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 I want go!
Hindi pa siya pwedeng tanggalin.
Tengge, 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 tengge. Bakit doon? Tatay, tatay.
Matamis naman yan. Matamis.
Magdodortash ako din.
Duldul brush. Dapat Skyflake binili mo.
Matamis din yun, di ba ma?
Hmm, puro durog, oh.
Kaya yun ang makati kasi hiwa-hiwalay.
Ay mga ka-ingrown, bali itong itim na ito po ay hindi pa po siya pwedeng tanggalin.
Pwede mo ubusin na?
Ha?
Dikit pa po yan, kaya po ay hindi po basta-basta.
Na.
Antayin po natin mag-adjust yung ano niya, saka po
Hindi ako bili.
Kumbaga tumubo na.
natin sisirain.
Pera mo ko.
Wala na Sprite.
Di ba, babe, sabi mo,
Ayan na, inumin mo.
di ba mo sa bawal ng ilong? Wala.
Sige ma'am.
Hindi.
I-relax mo lang ma'am.
Alin?
Yung kulay boy.
Mm. Salad. Salad. Meron pa Ano kulay boy? Mama, pwede naman dalawa yung biscuit ko?
Ano pang biscuit, baby?
Kainin mo muna mamaya, hindi mo kainin yan.
Yung salad.
Hindi naman biscuit yung salad.
Ay, oo nga naman.
Tingin naman ako salad, pwede?
Oo, sige po.
Pinabayaan mo ko?
Ay, hindi.
Opo.
Hindi kita pinapayagan.
Mami, relax mo lang, ma'am.
Ano?
Yan, dry skin yan, ma'am.
Kaya kati pa.
Ito. Unti, mama, yung dash milk ko, unti na yung lamig na.
Hmm.
Mm, sige. Naalala ko yung sa akin na nilalagay sa
Ay, nako. Ang hirap ng ganito.
Pwede lang.
Yan.
Wala mo yung bawal doon.
Yan ang masakit.
Mm.
Kuha ko doon ng mangkok.
Kaya kati makirot.
Satisfy naman yan pag natanggal.
Why do you look like grandma? Dahan-dahan ano?
Kumuha ka ng kutsara doon mo.
Kapal pa eh.
Ah.
Ang dami pa. Kasi makirot, makati pa.
Ang dami naman ata na.
Ha?
Ang dami naman ata na.
Bossing yan.
Papa. Tikim, tikim lang ako muna isa. Kahit lang. Pwede?
Tumikim ka.
Tikim lang ha, huwag mo ko susumbong.
Wala na. Ubusin mo yung kutsara.
Mm. Kala ko nga hindi yan mauubos eh.
Hmm. Di ba ma'am, meron pa?
Parang ang laki, parang ang, parang ang kasi ng pipi ko.
Mm. Kasi makati pa eh. Makating makirot-kirot, di ba? Nakadikit yung mga skin na yan, eh, dry.
Pipi ko!
Parang may something pa dun.
Mm, makati-kati pa.
Sorry, madam.
Okay lang.
Kasi medyo dinidiin ko. Yan.
Sige lang.
Yun.
Meron pa akong white dito.
Yan. Hmm, sabi ko na eh.
Yung ba yung white? Hindi yun white.
Medyo didiin ko.
Kailangan, pag hindi mo idin, hindi matatanggal yan.
Hanap ako ng white ko eh. Yung white!
Hmm.
White, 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 white. Hmm, ang sarap ng white. Ah. Ate?
Mm.
Mamaya sa gabi pa, heart mo ako ha?
Mm. It's like a holiday.
Ano? Ay pala, wala na.
Diyos mio, Marimar.
Meron pa?
Wala na po.
Ah, meron pala ko.
<laughs> Ano na lang ito, ang lambot-lambot na, sobra na pong lambot.
Wala na ako.
Mga yung simot, ano lang po, yung mga simot-simot na lang, wala nang malalaki.
Ay, sumatak sumata. Sayo, sayo, sayo.
Na konting pagkakamali lang ay
Dugo.
Sayo, sayo.
Hindi.
Ano? Hmm.
Mabasag yung gano'n.
wala na talaga.
Da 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 da. Mama, si Jerwin nagbabastos.
Ano, mag-eat ka na doon, mag-eat ka na.
Lamig pa yung salad ko.
O sige, doon ka.
Hey.
Naku.
Nakalmot ko si Lola sa likod.
Kala ko kay Chuchay yung kalmot. Ay, na kay ate ba to?
Sa likod. Nakalmot ko si Lola sa likod.
Pati, tingnan ko nga.
Andito lang. Yan.
Lo. Ate, ha, kinaimot, kinaimot mo, ate, yung lola ko.
Nakalmot! Nakalmot, hindi kinalmot.
Lo.
Ano?
I-cover mo na kasi yung kuko mo.
Ayoko.
Magki-cutics ka, madam?
Hindi, pupunta dyan.